Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Ofalsa. Shout out kay Robert Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Itim, ano ang ibig sabihin nito? Tama, kung hindi maliwanag, hindi maliwanag, kung maliwanag, maliwanag, bakit iba ang kulay sa ipinakilala ng may-ari? Ito ay masyadong mapangahas, ito ay masyadong kakaiba. Ang mga tao sa ibaba ay galit na galit, at lahat ay nagsimulang magtanong ng malakas. Walang ekspresyon ang mukha ni Han Sanchen, siya ay mukhang kalmado at kalmado, ngunit sa katunayan, ang taong ito ay puno ng pagdududa. Siya mismo ay hindi alam kung bakit biglang nagbago ang kulay nang siya ay umakyat. I'll go, Kuya Su, ibang tao ka, at iba talaga ang mga kulay na ginagawa mo, napalitan mo na ba ang kulay ng bahay ng iba? Hinawakan ni Joyong ang kanyang ulo, sobrang nanlulumo. Hindi napigilan ni Shangguan Qingyan na lingunin si Han Sanchen, ang isang pares ng magagandang mata ay nakatingin kay Han Sanchen ng may pagtataka, na para bang gusto niyang makita ng malinaw si Han Sanchen sa pamamagitan ng mga mata lamang na iyon. Old Liu, alam mo ba ang ibig sabihin ng kulay itim? Tanong ulit ni Joyong kay Lao Liu sa gilid. Pagkatapos ng lahat, ang taong ito ay may mas malalim na relasyon sa sikat na tindahan, kaya't maaari niyang malaman ang ilang impormasyon sa loob. Ang matandang Liu ay umiling na parang kalansing, "Sampain, hindi ko narinig iyon, at hindi ba ipinaliwanag lang ito ng may-ari ng nayon?" Tumango si Joyong, oo, nasa taas ang may-ari ng village, hindi niya sinabing may iba pang kulay ngayon lang, ibig sabihin baka lampas sa inaasahan niya ang kulay na ito. Naisip ito ni Joyong at tumingin sa may-ari ng village. Sigurado, bagamat kalmado ang itsura ng may-ari ng nayon, halatang may pagkalito sa kanyang mga mata. Good guy, ang galing mo talaga Kuya Su, kung hindi ka kikilos, hindi ka kikilos, once na kumilos ka, mapapatigilan mo ang buong audience, ang galing mo, sabi ni Joyong. Mapait na ngumiti si Han Sanchen na talagang medyo nakakahiya. Master, ano ang ibig sabihin ng itim na ito? Oo, paki-explain. Hindi naiwasang tanungin ng mga taong medyo malapit sa entablado ang may-ari. May nagsalita, at parami ng parami ang tumingin sa may-ari ng nayon.
Makalipas ang ilang sandali, kahit si Han Sanchen ay tumingin sa may-ari ng nayon, bagamat nakamaskara ang may-ari, malinaw na nakipag-eye contact siya kay Han Sanchen. Pagkaraan ng ilang sandali, binawi ng may-ari ng nayon ang kanyang tingin at ngumiti ng marahan. To be honest, everyone, even this owner of the village is not know about the Black Genus. Ito ay tunay na isang aksidente at isang bagay na hindi inaasahan, gayunpaman, para sa kapakanan ng pagiging patas ng kompetisyon at ang pagiging patas ng bidding, at alinsunod sa prinsipyo ng hindi palampasin ang pagkakataon ng sinuman, mangyaring maghintay dito sandali, ang may-ari ng baryong ito ay kailangang pansamantalang magpatuloy at magtanong sa mga eksperto sa larangang ito. Pagkasabi nito, yumukod ang may-ari ng nayon sa lahat, at pagkatapos ay tumingin sa pinuno ng mga seremonya, hinihiling sa kanya na umakyat at patatagin muna ang lugar. Lumapit ang MC at nagsalita ng ilang salita para magpainit, pagkatapos ay nagpadala siya ng isang tao upang makakuha ng ilang maliliit na regalo, at pagkatapos ay nagsimulang maglaro ng mga interactive na laro kasama ang lahat sa lugar. Para maantala ng ilang oras. Gayunpaman, mayroon siyang ilang mga brush, at sa pag-init ng MC, napukaw niya ang lahat ng emosyon ng madla sa maikling panahon. Bagamat hinihintay ng lahat ang pagbabalik ng may-ari ng nayon, mas marami pa rin ang nagsasaya sa paglalaro ng larong ito. Nasa laro si Han Sanchen, pero halatang hindi siya sasali dito, tahimik lang siyang naghihintay. Makalipas ang mga 10 minuto, bumalik ang may-ari ng nayon at bumalik sa entablado. Everyone, I'm really sorry, especially the distinguished guest, dahil sa aming kapabayaan at sa aming kakulangan sa paghahanda, ang nakakahiyang biyahe ngayon ay nagbunga. Dito, sa ngalan ng sikat na tindahan, taos-pusong humihingi ng paumanhin ang may-ari ng tindahang ito sa lahat. Ngayon lang, bumaba ako at agad na ipinatawag ang mga eksperto upang magsagawa ng mga nauugnay na talakayan at pananaliksik sa pintong ito na nagiging itim. Pagkatapos ng aming nagkakaisang talakayan, naniniwala kami na ang itim na kulay na ito ay talagang bihira, gayunpaman, sa teoryang pagsasalita, kung ano ang maaaring magpalit ng kulay sa bagay na ito ay talagang nangangahulugan na ito ay may ilang uri ng koneksyon sa banal na bagay. So, opisyal din na inaanunsyo ng may-ari ng village na ito na ang itim na kulay na nilikha ng kapatid na ito ay pag-aari ng mga nakatadhana, at maaari rin siyang magbid. Nang matapos siyang magsalita, napatingin ang lahat kay Han Sanchen, ngunit walang ngiti sa mukha ni Han Sanchen, sa kabaligtaran, sumimangot siya at nagpakita pa ng kaunting dissatisfaction. Malinaw na gusto ni Han Sanchen ng higit pa sa kung siya ay shortlisted o hindi, gusto niya ng isang makatwirang paliwanag.
Bakit siya itim? Ayon sa mga patakaran, ang may pinakamataas na presyo ang mananalo. 7 milyon, 8 milyon, 10 milyon, 15 milyon. Matapos magutos ang may-ari ng nayon na magsimula, nagsimulang magbid ang mga piling tao sa eksena. Sa wala pang isang minuto, ang buong presyo ay itinaas ng baliw. Mula sa 5 milyon lang, agad itong tumaas sa mahigit 70 milyon, at tumataas pa rin ang presyo. Hindi naman nagbid si Han Sanchen, tinignan lang sila. Su Yingxia came forward at this time, to be honest, bakit pakiramdam ko medyo routine na? Bahagyang ngumiti si Han Sanchen, what a routine. Parang hindi talaga sinusubok ang pinto niya o ano pa, parang artificially controlled. The purpose of this is to screen a large number of candidates to enter the price increase process. In other words, hunger marketing strategy pa rin ang bagay na ito, pero may ibang approach. Tumango si Han Sanchen, makatwiran ang hula ni Ivory. Gayunpaman, may isang maliit na tanong, ano ang nagpapaliwanag sa aking kadiliman? Ang bagay na ito ay maaaring may kaugnayan sa isang banal na bagay, ngunit ang tunay na kulay nito ay itim, at ikaw ang tunay na nakatadhana. Hindi ba't may tinanong lang ang may-ari ng baryo? In theory, dapat ay tinanong niya ng malinaw kung ano ang nangyayari, hindi ba? Ngunit pagkatapos niyang maupo sa kapangyarihan, wala siyang kahit katiting na paliwanag tungkol dito. It's just to make you eligible to participate, yun lang. Muling tumango si Han Sanchen at kailangang aminin na ang lahat ng kasalukuyang pagsusuri ni Su Yingxia ay aktwal na naaayon sa ilan sa kanyang mga hula. Kung tutuusin, para sa kanila, maaaring hindi nila akalain na may taong talagang nakatadhana na nandyan kaya't nagpanik sila sa itsura mo. Siyempre, para maging maayos ang buong auction, ang may-ari ng village ay maaari lamang lumapit at sabihin na ikaw ay kwalipikado, at ang auction ay magpapatuloy. Ito ay talagang katulad sa kung ano ang naisip ko. Sinabi ni Han Sanchen, lahat ng sinabi mo ay maaari ding ganap na makumpirma mula sa ibang anggulo, gayunpaman, mayroong isang bagay na ganap na hindi maipaliwanag sa ating kasalukuyang haka-haka. Ibig mong sabihin ang nakaraang 12 round ng mga auction. Tama na. Tumango si Han Sanchen, ang direksyon ng 12 round na auction ay masyadong malinaw, ito ay ganap na inihanda para sa isang tiyak na tao, o direkta para sa akin. Dahil ito ay inihanda para sa akin, inaasahan nila na maaari kong itim ang pinto, mukhang lubos nilang maipaliwanag ang kahulugan nito. Sa madaling salita, dapat malaman ng kabilang partido na siya ay may espesyal na katayuan, kaya siya ay ita-target ng maaga sa mga item sa auction. Ang gayong pattern at kaayusan ay malinaw na mas lohikal. Then bakit biglang bumaba ang may-ari ng village pagkatapos mong makitang nakaitim ka? Di kaya nagmimisteryoso siya? Mapait na ngiti ang ibinigay ni Han Sanchen, syempre, posible ring kumpirmahin na sa tingin nila ay ako iyon.
Sumimangot si Ivory at matagal na nag-isip ng mabuti, kung ganoon nga, may katuturan, ngunit sa kabilang banda, isa lang ang ibig sabihin nito. Yung mga nagpapula ng pinto kanina ay mga Shaozi talaga. Ang pangunahing layunin nito ay dahan-daang pakilyusan ang buong madla at hayaan ang lahat na lumahok sa pagsusulit na ito. Then posible pa nga na gimmick lang ang babae sa stage. Ang purpose ng existence niya is just to attract all of us to test in front of that door. Tumango si Han Sanchen, ang posibilidad na ito ay hindi maaaring alisin, ngunit ang iba pang mga posibilidad ay hindi maaaring alisin. Isa-isang hakbang natin. Ito lang ang tamang pagpipilian sa ngayon. Puno ng kalituhan ngayon ang isip ni Han Sanchen, kung tutuusin, marami talagang kakaiba sa ngayon, ngunit imposibleng malaman ang mga ito ng sabay-sabay. Kapag natapos lang ang auction may makikitang ilang pahiwatig sa mga huling resulta. Siyempre, maaaring tumagal din ito, ang lahat ay depende sa kung kailan ang kabilang partido ay hindi maaaring makatulong ngunit gumawa ng aksyon. Hangga't sila ay kumikilos, ang kanilang layunin ay hindi maiiwasang malantad, at ito ay tiyak na magiging mas madali para sa Han Sanchen na makita ang mga kapintasan at maunawaan kung ano ang nangyayari. Sa pag-iisip nito, biglang tumayo si Han Sanchen. 100 milyon. Sa kasong ito, hindi na kailangang itago ito, si Han Sanchen din ang nagkukusa, hindi gaanong humila at mas sinseridad. Gusto niyang makita kung ano ang gustong gawin ng kabilang partido sa pamamagitan ng pagsunod sa mga trick na ito. Nang makitang kumilos si Han Sanchen, nagbigay ng walang magawang ngiti si Joyong, alam din niyang malapit na niyang matapos ang laro niya. Una sa lahat, isinaalang-alang niya ang mga personal na damdamin, ang pinakamahalaga ay alam na alam niya kung magkano ang pera ngayon ni Han Sanchen, sa kanyang kasalukuyang mga mapagkukunan sa pananalapi, hindi siya maaaring makipagkompetensya sa Han Sanchen. Dahil hindi siya marunong lumaban, bakit siya magiging masamang tao, magtaas ng presyo, at magpaapekto sa relasyon nila ni Han Sanchen? Kaya, mas mabuting maging isang pabor. Bahagyang isinandal din ni Shangguan Qingyan ang kanyang likod sa kanyang upuan, halatang wala na siyang ganang tumawad muli. Biglang, 7 tao na lang, kabilang si Han Sanchen, ang naiwan sa pinangyarihan. Maya-maya may umupo pang dalawa. Ang presyo ay lumampas sa kanilang mga inaasahan, at higit sa lahat, sinubukan lang nila ito mismo. Ang ilang mga tao ay napakalinaw tungkol sa kanilang posisyon, alam nila kung gaano sila kalakas, at alam din nila na kung talagang makakakuha sila ng isang banal na bagay na may ganoong lakas, maaaring hindi ito isang magandang bagay para sa kanila. Parang ang sabi ng mga tao, maglakas loob kang salakayin ang bansa, pero at least kaya mo itong ipagtanggol.
Kung hindi, kapag nawasak ang bansa, ang maiiwan sa iyo ay isang bangin. Ang huling 5 tao na lang ang natira sa field. 110 milyon. 120 milyon. 150 milyon. 20 milyon. Ang dalawang partido ay nagpalitan ng mga salita sa isa't isa, at sa oras na ito, ang bidding ay ganap na umabot sa isang lagnat na yugto. Wala, nang balak magtago si Han Sanchen, ngayong naisip na niya, susundin niya ang normal na pamamaraan. Magpa-picture lang ng kung ano-ano. 5 bilyon. Kung tinatamad kang makipag-usap sa kanila ng walang kaparirikan, dahil gusto mong taasan ang presyo, taasan mo lang ang presyo hanggat maaari. Sa ganitong paraan, mabilis mong mapupuksa ang ilang taong gustong mangisda sa magulong tubig. Hindi lamang ito nakakatipid ng iyong sariling oras, ngunit nakakatipid din sa iyo mula sa pagharap dito. Ang ibig sabihin ng pagiging mayaman ay sobrang dominante. Sure enough, pagdating ng presyo ni Han Sanchen na 500 million, dalawang tao ang nag-isip at umupo agad. Iba talaga si Mr. Su, tumaas na siya ng presyo sa oras na tawagin ang presyo. Well, sa sobrang saya mo, hindi ko na kailangan pang itago, Mr. Su, gawin natin ito, lahat tayo magbibid ng ating pinakamataas na presyo, tingnan natin kung kailangan pang ipaglaban ang gap na ito. Tumango si Han Sanchen. Ang paggawa nito ay maaari talagang mabilis na itaas ang presyo sa isang mas mataas na hanay, ngunit ito ay mayroon ding malalaking disbentaha. Ibig sabihin, malaki ang posibilidad na ang mga presyo ng iba pang dalawang tao ay magkapareho sa isang tiyak na hanay, at ang iyong sariling hanay ng presyo ay maaaring maging dalawang beses o higit pang beses kaysa sa iba. Ito ay talagang hindi patas sa mga mayayaman. Sa makatuwid, kung gusto mong maglaro ng ganito, kailangan mong magkaroon ng pinakamayamang tao upang maging dominante at mayabang. Siyempre, para sa isang taong napaka-wild na naglalaro, natural na malaki ang mga reward na makukuha niya. Sinong hindi titingin sa isang makapangyarihang tao na may espesyal na mga mata? Kahit lahat ng mayayamang negosyante dito, kahit lahat ng tao dito ay hindi kapos sa pera, ang mga taong gumagastos ng pera tulad ng papel ay makakakuha ng iba't ibang respeto saan man sila magpunta. Pwede. Okay, para masigurado ang pagiging patas, isusulat naming tatlo ang kaukulang presyo sa isang papel, tapos ibibigay sa kamay ng kung sino man sa tabi namin, pagkatapos nun, boto na sila sa isa't isa, what do you think? Muling tumango si Han Sanchen, walang problema. Ngumiti ng mahina ang lalaki at iniunat ang kamay, maya-maya, nag-alok agad ng papel at panulat ang mga katulong sa paligid niya. Kaagad pagkatapos, sa buong pagtingin ng lahat, at sa inaasahan ng lahat, ang tatlong tao ay nagsulat ng kani-kanilang mga presyo sa papel. Pagkatapos nun ay inabot ng tatlo ang nakasulat na papel sa katabi.
Pagkatapos kunin ng katabi niya yung note, for the sake of fairness, pinakita pa niya yung number sa papel sa katabi niya. Matapos makumpirma na handa na ang tatlong partido, ngumiti ng mahina ang lalaki, sige, dahil naisulat na nating tatlo sa papel ang dami, hayaan natin ang tatlong magkakaibigan na tumulong sa pagbilang ng mga boto. Si Han Sanchen at ang dalawa pa ay tumango bilang pagsang-ayon, sabay tumayo din yung katabi nilang may hawak ng mga number na sinulat nila. I proposed the idea, so let me start first. Nagbid si Mr. Zhu ng 11.5 bilyong amethyst. Wow! Habang kinakanta ang presyo, sumabog ang buong karamihan. Hindi ito isang nakakatakot na astronomical figure. Ang mga taong naruroon ay pawang mayayaman, at lahat sila ay may net worth na 10-10 bilyon. Ngunit ang asensya ng problema ay, gaano karaming mga tao ang handang magbayad ng gayong kakilakilabot na presyo upang bumili ng isang bagay na hindi nakikita at hindi nakikita, at nakikinig lamang sila sa mga oral na paglalarawan na may kaugnayan sa mga banal na bagay. Pangalawa, 500 million lang ang binayaran nilang tatlo kanina. Biglang tumaas ang presyo sa 11.5 bilyon, na halos 24 na beses na pagtaas. Ang bilis at tagal ng pagtaas ay talagang napakalaki na mahirap magmuni-muni. Ang ginoong ito ay nagbid ng 5.2 bilyong amethyst. Habang kumakanta ng tiket yung katabi niya, umupo din yung taong yun diretso sa upuan niya. Malinaw naman, ang presyo na ito ay nagpahiwatig na siya ay ganap na wala sa laro, kahit gaano pa kalaki ang binabayaran ni Han Sanchen, hindi niya kayang talunin ang lalaking nagngangalang Zhou. Higit pa rito, ang kanyang bid ay ganap na kalahating mas mababa kaysa sa Zhou, na naging dahilan upang siya ay medyo nawalan ng mukha. Kaya, umupo siya ng diretso, ayaw na niyang mapahiya ulit. Ngayon, oras na ni Han Sanchen. Itinuon ng lahat ang kanilang atensyon kay Han Sanchen, at maging si Su Yingxia ay medyo nalilito kung magkano ang ibibid ng Han Sanchen. Total medyo iba sa normal shooting ang bagay na nasa harap niya. Sa isang normal na pagbaril, kung may nag-alok ng higit sa 10 bilyon, hindi magdududa si Ivory na direktang susundan ni Han Sanchen. Ngunit ang problema ay ito ay isang laro ng isip. Posibleng minamaliit mo ang iba, kaya mas mababa ang bid mo, at kapag naiboto na ang mga boto, ibig sabihin ay wala ka ng ganap. O, para sa mga pagsasaalang-alang sa gastos, ang ilang mga tao ay natatakot na ang iba ay magbid ng masyadong mababa at sila ay magdurusa ng malaking pagkalugi kung sila ay magbid ng masyadong mataas, kaya sila ay magsusulat ng medyo maliit na bid.
Kaya ito ay talagang mahirap sabihin. Maging ang asawa ni Han Sanchen, isa sa mga taong nakakakilala sa Han Sanchen, sa oras na ito, si Ivory ay ganap na hindi sigurado kung magkano ang ibibid ng Han Sanchen. Nakiisa rin si Joe Yung sa oras na ito, "Kuya Su, hindi mo siya dapat paglaruan ng ganito." Ang sinabi ng apo na ito ay upang maiwasan ang lahat sa mabisyo na kompetisyon at magtaas ng presyo. Actually, ayaw kasi ng masyadong gumastos ng lalaking yun eh, ikaw, niloko niya. Ang mga alalahanin ni Joe Yung ay talagang mga alalahanin din ng mga kapatid ni Han Sanchen sa tabi niya. Kumpara sa normal na bid, sa kayamanan ni Han Sanchen matapos ibenta ang kanyang mga kakayahan, walang sino mang naruroon ang makakahanap ng sino mang maaaring maging kalaban niya. Ngunit sa paglalaro ng ganito, halos natalo si Han Sanchen ng higit sa kalahati ng kanyang kalamangan. Ito ay pagbibigay lamang ng tagumpay sa iba. Si Matandang Leo ang nagbibilang ng mga boto, sa pagkakataong ito, sinulyapan niya ang mga kapatid na katabi niya. Bahagya siyang umubo at nagbasa. Mr. Su, 15 billion. Wow, nagwala na naman ang crowd. Medyo katawa-tawa talaga ang presyong sinipi ni Han Sanchen. Ito ay isang buong 4.5 billion na mas mataas kaysa sa taong pinangalan ng Zoo. Ano ang konsepto ng 4.5 billion? Ito ang yaman na kailangang pagsikapan ng ilang maliliit na negosyante o malalaking negosyante sa buong buhay nila, kahit sa mga super mayayamang negosyante dito, siguradong hindi maliit na halaga ang 4.5 billion. Akala ng marami, bargain ang 11.5 billion ni Zhu, pero hindi nila inasahan na sa isang iglap lang, mababawasan na ang presyo. Siyempre, may isa pang dahilan kaya sumabog na naman ang eksena. Natural na malalaman ng mga nakakakilala kay Han Sanchen na siya ang sikat na Mr. Su. Yung misteryosong lalaking nagbebenta ng kung fu. Pero sa mga hindi nakakakilala sa kanya, hindi pa nila siya nakita sa mga normal na palitan ng negosyo, sa kanila, si Han Sanchen ay isang ganap na baguhan. Gayunpaman, paanong ang baguhang taong ito ay hindi mabigla ang lahat sa kanyang mga bomba? Interesting, si Mr. Su talaga si Mr. Su, pag natalo ako, sa'yo ang final lot, ngumiti ang lalaking nagngangalang Zo at umupo. Ito rin ay nagpapahiwatig na ang Han Sanchen ay ganap na nanalo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!